Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Maswerte ang sangkatauhan dahil sa mga hayop na nagbibigay sa atin ng kabuhayan at tigahatid ng kaligayahan. Love natin ang ating mga pets dahil sa pagmamahal nila sa atin. Kaya naman sa video na to, mas lalo mo silang mamahalin dahil sa mapapanood mo ang mga hayop na to the rescue sa mga tao. Gaya ng una nating video kung saan mapapanood ang babae na inatake ng magnanakaw. Maya-maya lang, to the rescue agad sinabantay para palayasin ang kriminal. Hindi sila malaking aso, ngunit lumalabas ang kanilang katapangan sa oras ng pangangailangan. Paano pa kaya kung pitbull ang lumaban sa kawatan? Ito ang napala ng lalaki na to matapos niyang manloob ng bahay at akmang nanakawin ang T V. Nakita siya ng may-ari at saka tumakbo. Dito niya inilabas ang kanyang secret weapon, ang kanyang loyal at trusted pitbull. Madalas nating nilalayuan ang mga asong kalye, pero sa video na to, malalaman mo kung bakit deserving din sila ng ating atensyon. Sa video, mapapanood ang attacker na pilit na ninanakawan ng babae. Buti na lang at nakita ng asong kalye ang nangyari at hinabol palayo ang magnanakaw. Marami sa atin ang nag-aalaga ng aso dahil magandang security guard ng bahay. Ito ang sinapit ng kawatan na to matapos niyang tangkaing nakawin ang sinampay ng kanyang kapitbahay.
Run.
Ito naman ang akyat bahay na naudlot ang plano matapos maka face to face ang bantay na aso. Buti na lang at may lahing Spider-Man ang lalaki bago pa siya malapa ng aso.
Oh no!
Hindi porket walang tao, ibig sabihin walang bantay. Yan ang hindi alam ng lalaki na to matapos niyang tangkaing nakawin ang motor.
Run.
Kung akala mo na magaling lang ang aso sa pagbabantay ng bahay, may ilang mga aso na maagap sa atensyong medikal. Ang ibang aso kasi ay handang tumawag ng saklolo. Ito ang ginawa ng aso na si Clover at ang paghingi niya ng saklolo para sa kanyang amo na nawala ng malay. Kesa walang gawin, ang asong si Clover ay pumunta sa gitna ng kalsada para harangin ang dumadaang sasakyan. Dito na naampatan ng first aid ang babae. Great job, Clover! Akala mo ba na puro aso ang marunong tumulong? Ang isa kasing hayop gaya ng kabayo ay ginagawang service animals para pagsilbihan ng mga people with disability. Sa tuwing natutumba ang kanilang amo, humihiga din sila upang tulungan makatayo.
Nauutusan din itong kumuha ng kahoy panggatong.
Oh, wow!
Tila ba wonder pets talaga ang mga aso dahil sa dami ng kanilang kayang gawin sa mga tao. Gaya ng aso na to, nakatuwang ng lalaking pilay para itulak ang kanyang wheelchair. Maraming aso ang inaabandona tuwing may bagyo. Kaya naman laking gulat ng kumuha ng video dahil ang aso pa mismo ang tumutulak sa taong nakasakay sa wheelchair papunta ng evacuation area. Sa oras ng lindol, kaya din nilang tumulong sa kapwa hayop. Sa video na kinunan sa Cebu, mapapanood ang paglikas ng mga tao dahil sa earthquake. Lumabas din ang isang aso. Maya-maya lang, bumalik ito sa loob ng bahay kahit lumilindol. Yun pala, binalikan ng aso ang kanyang kaibigan para i-escort palabas ng bahay. Hindi lang natural calamity ang kalaban ng mga tao, kung minsan pati ang mababagsik na hayop. Kaya naman ang Doberman sa video ay mabilis na inatake ang ahas palayo sa kanyang amo. Maliit at cute ang mga Yorkie, pero sino mag-aakala na kaya pala nilang tapatan ang bagsik ng coyote? Sa video, makikitang tumatakbo ang bata habang hinahabol ng coyote. Naiwan ang aso para harapin ang coyote at hinayaang makapasok ng bahay ang batang babae. Maraming aso ang naliligaw sa ilang kabahayan at trabaho ito ng mga aso para itaboy palayo. Matapang ang mga aso na magandang pantapat sa malaking katawan ng mga bear. Gaya ng aso na to na hindi hinayaang makalapit sa kanyang amo, ang brown bear na to na naghahanap ng makakain. Madalas bilhin ang French Bulldog dahil sa kanilang charming na mukha at bilang security guard. Biruin mo, kinaya niyang palayasin ang mga oso na nagtrespass sa bakuran ng kanyang amo. Walang nagawa ang mga oso kundi ang mag-retreat. Masyadong protective ang aso na to at lumalaban sa gansa na nananakit sa kanyang amo. Walang kamalay-malay ang lalaki sa video na may leopard pala na handa ng umatake sa kanyang likod. Buti na lang at hinarang ito ng tigre. Unpredictable ang behavior ng mga big cats, kaya sino mag-aakala na may tigre pala na kayang magligtas ng tao? Alam naman natin kung gaano kahusay ang mga aso sa paglangoy at ito ang kanilang talent para magligtas ng nalulunod. Sa video, walang pag-aalinlangan ng aso na sagipin ang kawawang lalaki at dalhin sa pangpang.
Ito naman ang babae na nagpapanggap lamang na nalulunod. Pero para sa aso, ang alam niya ay kailangan siya ng kanyang amo. Sa tuwing naglalarong nalulunod ang bata, to the rescue naman si Bantay.
He's like, come on, Mama, let's go. Aw.
Ang Rottweiler na to ay to the rescue din sa kanyang amo na humihingi ng tulong. Ang hindi niya alam, nagpapanggap lang din ito at hindi naman talaga nalulunod ang lalaki sa video. Ang bathtub ay isang nakakatakot na lugar sa mga pusa, kaya naman laking pagtataka ng pusa sa video kung bakit nasa bathtub ang kanyang amo. Kinakausap niya ito sa paraan ng pagmiyaw at kinakagat na para bang hinihila paalis ng bathtub. Ang mga baboy ay matatalinong hayop, pero di ko alam na may malasakit din pala sila sa ibang hayop. Gaya sa video, tinulungan ng baboy ang batang kambing habang nalulunod. Humihingi ng tulong ang dalawang aso matapos silang mastak sa bangka dala ng malakas na alon. Buti na lang at hindi sila iniwan ng kanilang loyal na kaibigan na handang umagapay. Hinila nito ang lubid at saka dinala sa pangpang. Ito naman ang isang tuta na nahulog sa swimming pool at hirap makaakyat. Nakita ito ng nakatatandang aso at siya ang tumulong sa kawawang tuta. Inabot pa sila ng thirty-four minutes bago makaahon. Marunong lumangoy ang mga elepante pero ang mga baby ay hindi. Yan ngayon ang sinapit ng batang elepante matapos itong mahulog sa malalim na pool. Nagpanik ang mommy at daddy at agad nasagip ang kanilang anak. Kaya aliwan mo ang tuta na to matapos niyang ibalik sa tubig ang mga goldfish. Napaka-protective ng mga nanay na pusa, kaya naman sa next video makikita mo kung gaano sila katapang. Hinarap ng pusa ang grupo ng mga aso para ipagtanggol ang kanyang anak. Kung tutuusin, hindi palagi magkaaway ang aso at pusa. Sa next video kasi, makikita ang pusa na tinutulungan ng pilay na aso para makatawid ng kalsada.
That's it for today's episode at sana ay nag-enjoy ka. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Necro X, Austria Pailas, Gian Gonzalez, Leo Gozo Junior, Ashley Magiliano, Jazril Tablingon, Angelo Cerillo, at Meiji Pasino. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!